Bakit daw kailangan dumaan sa recruitment agencies kung tayo ay mag-a-apply or magtatrabaho abroad? Ang pagdaan sa recruitment agencies ay mahalaga at kinakailangan para sa mga O F W dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, legalidad at proteksyon. Ang mga lisensyadong recruitment agency ay nasusubaybayan ng Philippine Overseas Employment Administration o kaya naman ng D M W. Tinitiyak nito na ang mga kontrata at trabaho ay lehitimo at sumusunod sa tamang alituntunin. Protektado ang mga O F W mula sa illegal recruitment at sa human trafficking. Pangalawa, mas madaling pag-asikaso sa mga dokumento. Ang recruitment agencies ang gumagawa ng proseso tulad ng pag-asikaso ng visa, work permit at iba pang requirements. Pangatlo, tulong sa paghanap ng trabaho. Ang mga ahensya ay may direct access sa mga employers abroad, kaya mas mataas ang tsansa na makahanap tayo ng trabaho na akma sa ating skills at karanasan. Pang-apat, support system. Ang mga lisensyadong recruitment agency ay nagbibigay ng pre-departure orientation seminars or P D O S para ihanda ka sa mga bagong kultura at sa trabaho. Mayroon ding tulong kung sakaling magkaroon ng problema sa trabaho o sa employer sa ibang bansa. At panglima ay ang legal na reklamo. Kung dumaan ka sa isang lisensyadong agency at nagkaroon ng issue sa trabaho, mas madaling magsampa ng reklamo sa P O E A o sa D M W laban sa ahensya mismo. Konklusyon, ang pagdaan sa recruitment agencies ay hindi lamang para sa iyong kaginhawaan, kundi para rin sa iyong seguridad at proteksyon habang nagtatrabaho abroad. Siguraduhin pumili ng ahensyang may lisensya at rehistrado sa D M W. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.